Ano, sabi ko sa'yo, di ba pag sa live, mas better. Ano? Ano?
Oh, okay na.
Ano? Ano? Ano masabi mo?
Ano, entertainment.
<laughs> So, katawa-tawa. Ganon. Pero,
Hindi, ano, mas nag-improve yung sayaw mo kaysa dati.
alam mo ba't medyo gumanda yung
Yung sa kasama mo kasi sumayaw. Mas lamang ka ng mga ano.
Naalamang ako kay coach ng mga ilang buwan na naunang sumayaw. <laughs> Coach, thank you ah. Pero, ano lang, ang laki kasi ng nagbago din nung nagka-Danjoy. Dati di ba wala ako, hindi ako nagti-TikTok. Ngayon, parang nagkaroon ako ng confidence. Parang, ano naman, so, lakas ng loob na lang yung meron ako.
Lakas ng loob na lang yung dala mo eh. Oo.
Kahit walang talent. Pero at least sinusubukan ko. Alam ko naman wala akong talent, kaya, pero sa ini-enjoy ko na lang, di ba? Para, ano lang, para sa'yo. Di ba, tingnan mo, napapasaya kita.
Oo.
Tawa ka ng tawa. <laughs> And ano din, malaki rin talaga kasi yung nabago sa akin simula nung nakilala kita, yung nagdanjoy ah, kasi dati, ano lang naman tayo, magkakilala lang, di ba? Nung wala pa. So, nung nagdanjoy, talagang ang daming mga nangyaring nagustuhan ko talagang magaganda dahil sa'yo.
Ako din. Marami din akong ano, <clears throat> tinetreasure na moment at mga magagandang nangyari nung simula nung nagkaroon ng DAN & JOY.
At masaya ako na, yun nga, sabi mo, sinira mo yung wall na binuo mo dati at hinayaan mong ako yung, ayun, kasi komportable ka na. Na kahit dumami yung ano mo, no, nakaraan yung mga nagka-bashers dahil na naman dun sa falls, pero wala lang sa'yo.
Wala lang.
Kasi nandito ako.
Mm.
Kaya thank you, thank you na ganun yung tiwala mo sa akin. Na? Okay? Huwag ka mag-alala. Hindi ko hahayaan na bumalik ulit ikaw sa dati. Yung parang nagtago ka, tapos parang yung binago mo yung sarili mo, di ba? So, ganyan ka lang, enjoy mo lang yung ikaw mismo na kung ano ka. Nandito lang ako para pagtanggol ka lagi.
Thank you.
Ay, wait lang. Punta tayo dun, Joy. Kasi may gusto akong ipakilala sa'yo. Feeling ko magkakasundo kayo nito. Parang kambal mo nga to eh. <laughs> Gusto mo makilala? Tara. Kanina ko pa kasi siya tinitignan.
Sana palagi na lang Sabado.
Bakit?
Para palagi kitang kasama. Tsaka umalis tayo.
Hindi ka mauumay kahit araw-araw?
Hindi.
Hindi ka magsasawa?
Hindi syempre. Kasi ikaw naman yung kasama ko eh.
Akala ko nga ngayong bakasyon, ano eh, mas madalas kita makakasama. Kaso busy pa rin kayo, no?
Mm.
Talagang ang nursing talaga, ano, oras talaga ang ano, kailangan.
Mm.
Buti nakakauwi ka pa kay mama mo.
Bihira na nga din.
Bihira na lang din. Pero supportive naman si mama mo eh.
Sobra.
Tsaka kahit sa akin, pag nagla-live ako, nagko-comment si mama mo. At nakakatuwa si Nanay Imelda. Ang bait pa, no? Tsaka lahat sila. Pati nga yung pamangkin mo eh, binati ako na ng birthday ko.
Oo.
<laughs> Ay, dito tayo para bago tayo umuwi, nasulit natin lahat ng mga
Ang kulit. Nakakatakot dito.
sightseeing. Oh, ganda oh. Mas maganda dun, no? Sa kubo.
Mm. Pero maganda din dito.
Pero maganda rin dito. Ito yung ano, Joy, lugar kung saan perfect, no? Para mag-propose.
Oo.
No? May gusto akong gawin mo. Hindi pa tapos ang surprises ko sa'yo eh.
Ano?
Talikod ka. Harap ka na lang dyan, harap ka dyan. Tapos,
Ano na naman yan?
wait lang. Joy, harap ka na.
Bakit?
<laughs> Magpo-propose ako. <laughs> Bakit? Kinabahan ka na naman.
Oo.
Katulad ng birthday mo. <laughs> Hindi, ano lang yun. Practice lang. Kabado ka naman masyado.
Siyempre.
Ba't mag-yes ka ba? <laughs> Hindi, enjoy lang natin tong moment na to. Puro lang tayo, ano. Puro lang tawanan, di ba? Para hindi tayo masyadong tumanda agad.
Ako.
<laughs>